Patuloy ang pagtaas ng bilang ng kaso ng dengue sa bansa. Karamihan sa mga tinamaan nito, mga batang edad isa hanggang sampu. Sa probinsya ng Abra at Negros Oriental, dalawang bata ang nadagdag sa tala ng mga nasawi. Makibalita tayo kay R G Lorenzo ng G M A Ilocos.
Stage two na ang dengue ng limang taong gulang ni si Angel Marie Buenafe nang isugod siya sa ospital sa Narvacan, Ilocos Sur. Ayon sa ina, dinala niya sa ospital ang anak isang araw matapos lagnatin. Pero malala na palang bata ng mga oras na yon. Isang araw matapos makonfine si Angel, binawian siya ng buhay. Dengue rin ang ikinamatay ng limang taong gulang ring si John Noah Noel, taga-barangay Piapi, Dumaguete, Negros Oriental. Ayon sa kanyang ina, pabalik-balik ng lagnat ng anak pero di niya agad na ipatingin sa doktor. Wala kasing pera at nang aksidenteng malaglag sa kanal, doon lang niya dinala sa ospital ang anak. Doon na rin niya nalamang na dengue na pala ang bata. Sa tala ng Department of Health, eighty thousand seven hundred forty-five na ang kaso ng dengue sa bansa ngayong taon. Mas mataas ito ng sampung libo o fourteen point one four percent kumpara sa parehong panahon noong two thousand eleven. Muling nagpaalala ang D O H sa publiko.
Manglimpyo sa atong palibot, tikyaob unta nato ang mga posible nga mga butang nga uh, masudlan og tubig where where mosquitoes will kuan lay their eggs. Kung dunay hilanat nga nila niabot nag duha ka adlaw or more, ayaw na og hulata pagdugay. Bring the patient o gihilanat nga tao o bata to the nearest health center.
R G Lorenzo, Nagbabalita, Pilipinas.